Titibayan mo. Saan pumupunta ka na?
May bayabas Talugtog.
So, Bayabas Talugtog.
Ang layo na natin ah. Palayo tayo ng palayo ah.
Sa Baybayabas Talugtog pala tayo.
<laughs> Ayan, good morning sunshine.
Saan po tayo? Saan po yung lugar nila?
Dalang nito tatakbuhan.
Ayan, ang aming service.
Kasi naramid ni sister ka rin tumakot kami kita loob.
Uy.
Ha? Ayun na, apo.
Maganda po yung daan dati dito eh.
Haba ng daanan namin oh.
Ah.
Naku po, ayan na.
Ayun na, apo.
Ala, grabe.
Na.
Katindi nito oh. Uy.
Ganda po ng daan dati dito.
Ingat, ingat.
Eh, nag-inulan bro. Kaya ma... Ay, mga ano eh.
At ito po, Guimba ng...
Wala na akong pundo.
Guimba na po may sakop nito.
Oo.
Guimba na to.
Pero sa pupuntahan natin, sakop ng Talugtog.
Malapit na po sana dyan. Irrigation po dyan ni Kapan.
Mm.
Yung Guimba Talugtog yung ano.
Ayun po ang sa amin po. Ni sister, oh.
Ay.
Dita magnuwara.
Doon pa raw kami pupunta. Lord, ingatan niyo po kami.
Nandiyan yung school eh.
Madita mas kinuwara.
Nandiyan yung school.
Ang ganda ng araw, no? Oh, grabe, oh.
Nung parating yung ano,
Oops.
Train!
Yung pagtanghali po dyan na po yung yung Madel.
Lumabas train!
oo.
Naka...
Wala na talagang kabahayan dito, ano?
Wala po.
Sabana ito, Sabana.
Naku po, sabana na pala ito.
Hanggang doon ma, sa malapit na sa Gising.
Okay.
Eh nakakatakot din maglakad magmaan dito ng gabi.
Pagkagabi.
Kaya kung susunod po yung anak ko naman pala sa atin, balik sarado tayo.
Di nilalakad, nilalakad lang po namin to nung
Oops!
Kaya,
dalaga po ako.
Nilalakad mo lang?
Pupunta po kaming Tandok.
Nasanay ka na maglakad.
alam na po naman nila na mayroon itong gawain tayo dyan sa inyo.
Oo, nilalakad ko dito kung nilalagawan ko siguro.
No?
<laughs> Ayos yung Kuya Francing, ah. <laughs> Sakripisyo, ah.
Basta,
Habang nililigawan mo pala si Sis Connie, naglalakad ka pala dito.
ay, opo.
Grabe. Wow.
Buti, pag inaabot ko ng gabi,
Grabe, ah. <laughs>
Paggabi na po,
bro, hindi ka tumatakbo.
Katindi mo.
nililislis niya po yung
Katindi mo naman, Sis Connie.
yung pantalon niya po talagang panat, ganyan po ang damo po.
Puro putik na.
Oh.
Haba ng hair mo, ah. <laughs>
Oo.
Oh, grabe. Ang layo pa niya, oh.
Malayo po, nilalakad lang po nila
Ayun pa, oh.
Multo-multo.
to.
Wala pa ako nakikitang bahay, oh, kahit isa.
Sabana nga rin.
Oh.
Wala na, tapos na.
Uy, da, ang dami ditong dahon ng saging, oh.
Hindi ko na.
Puro sira naman.
<laughs> Puro sira nga. Sana pala bago nagbagyo, kinuha na yung mga dahon ng saging na yan.
Ang alam ko nga nun, sister, eh, doon ako mapapadpad sa giseta. <laughs> May nang, mayroon ding nangliligaw po sa akin po noon.
Oh. May nanliligaw dun sa'yo eh. Pero ang nagwagi si Kuya Francing. O, di ba?
Lalo pag umuulan.
Oh.
Nakita mo kasi yung ano niya. Hala. Nakita mo yung lakad siya ng lakad, naawa ka siguro, no? <laughs> Lakad ng lakad. Laki ng bato, oh.
Yun naman pong tita ko po ang kwan.
Sana makasama rin ito kasi kami nila dito sa Sabado ah.
Ayun pa, layo pa natin, oh.
Po.
Pag ganun tayo.
Ano dito, eh,
Pakanan.
Doon tayo sa ano highway dadaan.
Mahirap po yung regasyon eh, mas
Oh.
Mahirap daw yung daan dyan sa Regasyon.
Bunto-bunto. Hindi po kasi, hindi po kasi nila. Kinuwan po kasi.
Kalinis ng daan, oh, para tayo dumadaan sa disyerto, ah. Walang kabahayan.
Ganito yung papuntang Talugtog, sis.
Ayan po.
Ganito.
Mal, mas malwa, mas mahaba pa yung sa doon.
Ayan po, pastora, nilalakad niya po yan noon.
Ito to to, nilalakad niya to.
Opo. Tatapatan niya po yan.
Dito ka, kuya, dumadaan? Hala, grabe naman. Tapos ang lusot mo niyan doon na.
Oo, dito.
Pwede pa ba dumaan dyan ngayon o hindi na?